Nagkayayaan lang, minsan lang. Minsan lang pagbigyan si Paring Raso. Ayun oh.
Ang kapal-kapal niya.
Grabe oh. Ah, bigyan ka ngayon.
Training sa national.
Ayun.
1303.
1303 oh.
1303.
Huwag mo ipapahiya, pare ko. Oy. Oh ba. Sayang ang magtatato. Sayang ang magtatato. Ayun oh, of course, oh, tawid tulay oh. Tawid ilat mga kaibigan, makita natin.
Bigyan mo.
Galing po ng 1303, magpapasiklab dito sa Laguna at ipapakita yung natutunan sa training.
Talaga.
Balancing, galing pong peryahan. Napaka, laglagan ho ng barya. Nang makita, magbabak time.
Laglagi, laglagi.
Laglagi, laglagi. Oo. Oo. <laughs> Wala, di nagalaw.
Hindi nagalaw.
Oh.
Hindi nagalaw yung bubuyog.
<laughs> Malapit talaga. Hindi nagalaw. Muntik na. <laughs> Hindi nagalaw. Kung nagalaw yun talaga nga eh.
Natakot ako takbuhan.
Oh, takbo.
Puro pahinga.
Puro po, bobo.
Mga pahinga na yan.
Bobo, bobo. Ang gigil oh. Gigil oh. Ang gigil.